Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumaghari. Daming patalim, galing mo magtari. Pag dumilim, tawagin ng pare. Bakit tumikim?
Pauwi na kami guys. Dito kami bababa. Pag akyat namin papuntang Peak, doon kami sa kabila. Nag-H Q U kami. Kahapon, di ba kahapon? Pumunta kami pero hindi namin, hindi kami nakarating. So ngayon nakarating din kami doon sa Peak. Kaya ayun oh, tumakbo na sila. Hmm. Alam nyo ba guys, kung anong oras kami lumabas? Di ba day four?
Kuhan, mga pa, kuhan na five.
five na ba yan?
Oh, five.
Ay hindi, gising tayo four thirty. Tapos nag ano, five na kami nakalabas sa amin. Tapos dumaan doon kami sa H Q U. Hmm. Oh. Tapos, ang layo! Mga isang oras namin nilakad. Isang oras. Aray ko po. Noon, yung ano, yung ako, umakyat ako dito. Dito ako sa kabila dadaan. Sa may hagdan. Sa may hagdanan. Masakit kasi sa paa kapag maghagdan ka. Pero kung dito sa kabila ka dadaan, ano yun, kalsada talaga yung madaanan mo. So ngayon, magso-shortcut kami. Kasi malapit-lapit lang naman yung, di ko alam nitong kasama ko kung kaya niya maghagdan ulit. Kasi kahapon, nag, naghagdan kami. <laughs> Pagdating namin sa bahay, <laughs> masakit daw yung ganito, yung ganito, oh. Dagdagan natin yung sakit mo. Dito kami dadaan sa may hagdan. Idaan ko siya sa may hagdan. Hay, nako. Yan ang buhay O F W. Pag may time. Ayun, pag may time. <laughs> May Amerikano dito, guys. <laughs> Tumakbo. Yung iba, paakyat. Yung iba naman, <laughs> pababa. Yan. Alam mo ba?
Mao na na diya no.
Ha?
Mao na na diya.
Oh, mo na ni dere. Ah, dito na kami. Kanina dyan kami. Oh. So, dito kami sa kabila. Yan, dito. Ang ganda dito. May mga, mga parang Chinese bamboo. Di ba noon may video ako dito? Hmm. May mga hagdan lang jud ni siya, day. Hagdan.
Diyan sa dito pababa.
Ah. Bantay na ay kuan. Diyan. Una kong nag-ano sa una kong pag-akyat dito, nag-upload ako noon. Ngayon, sarap talagang hangin. Hmm. Ayun guys.
Nindot man kaayo ilang agyanan no kay dili makaslide.
Oo, kay giayo Manila kuan. Dito lang tayo sa mga bukid-bukid. Magpabukid-bukid. Ay, di ba? Buyag-buyag ang hangin. Oh, yon. Oh. Napakasarap. Mm. Tapos, pagdating namin sa amin, gutom na.
Takot naman yan.
Ha?
Takot yung amin.
Huwag kang matakot. Sila yung matakot sa atin. I-ano mo yung takot sa ano mo. Kanina, umakyat kami gabi pa. Sabi siya, nakakatakot naman. Huwag kang matakot. Hayaan mo, huwag kang matakot.
Ah, man ang hangin.
Ayun na, Lantawa dire Central ah. Ah. Ganda dito. Di ba na ako'y picture dire nindot, ha?
Oh, diyan. Wala nagtagi oh.
Hmm. Oo.
Wala kita nagtagi.
Mm. Diyan kami, doon kami dumaan kanina. Doon, ha? Arok upong.
Yan, kami kami pumunta doon.
Oo. Diba? <laughs> Tagalang, talagang, talagang magala na tong kasama ko. <laughs> Noon, yung ano ako, depressed ako. Syempre, may mga pangyayaring hindi. Ano, dito ako. Dito ako, parang nagpatibay ako sa puso ko. Dito ginawa ko tong ano, hindi niya alam yung, yung nangyari sa akin. Kaya binuhos ko lahat kong mga ano dito. Dito ako umakyat. Pasakitan ng pasakitan. O dito tayo, magpasakitan tayo. O, ayan. Tingnan mo. Tumibay ng puso ko ngayon. <laughs> Tumibay na ang puso. Sorry na lang. Shout out sa'yo. Alam ko. <laughs> Shout out sa'yo. Alam ko. Pero salamat sa lahat. Salamat, marami-rami talagang salamat sa'yo. Pero sorry. Ginawa ko lang yung tama. Okay. Ayun, nandito na ako yung nag-ano ko dito. Nag-dance-dance dito yun nangyari. Nag-dance-dance lang ako dito mag-isa. Chusan!
San?
<laughs> Enjoy! <laughs> Tinuruan niya yung ano, yung babae na mag-exercise. Kaya mo, dito tayo dadaan? Kaya mo, dito tayo dadaan paakyat? Anita mo agi ba? Paakyat. Sakit sa paa, day.
Oh, kay hagdan kuya.
Sakit sa paa. Naa diritong ano, yung, yung mga bahay ng mga arme nga hinsulod ko nga yung bahay-bahay ng mga arme doon, yung hangouts daw.
Bahay ng mga
Na, ang daming bahay kaya dyan. Gusto mo? Pasak tayo?
Ayoko.
<laughs> Talagang matakot ka. Pumunta kaya ako dyan mag-isa. Tapos, may narinig ako na parang may sound. Parang may nagkanta. Parang nasa ilalim. Hinahanap ko kaya kung saan yun. May mga tao di ay jud diri basta magabi. Ah, mabuntag sa'yo.
Kasi lapil og laba to akong Vicks, no?
Oo niya. Chusan! Chusan! <laughs> Enjoy! <laughs>
Chusan!
Ayun. Diyan, hinahanap ko yung ano, yung may music. Parang nasa ilalim siya ng <laughs> parang nasa ilalim ng ano yon, yung nasa ilalim ng lupa. Tapos may ano pala, may oy.
Ah, kuya.
<laughs> May kun, may ano, may maliit na ano, parang may mga hollow block.
Damay pa. Kani asa man nilabas be dito sa giagian ako.
Yan oh. Tingnan mo. Mo ni ako giingon nimo na langob.
Ha?
Na. Oh. Oh. Diba?
Asa man napunta?
Na. May langob dira oh.
Yung kasunod din ng tao anak.
Hindi, wala. May langob diyan. <laughs> Hala daw. <laughs> Alaga yun sa mga <laughs> tao dyan. Ayun, tapusin ko yung ano. Hinahanap ko yung may ano, may music. Tapos umakyat ako. Parang may ano, kun, may maliit na hagdan. Tapos may mga hollow blocks. Inakyat ko, parang nandoon. Pagdating ko sa dulo, pagdating ko sa taas, para na namang nasa ilalim ng dagat, dyan na. Tumindig na yung balahibo ko. Mag-isa lang kaya ako. Tumindig yung balahibo ko.
Mundo man taan dito ah.
<laughs> Tapos, tapos yung,
Kani kani angat ta dito sa may buntod, inani na.
oh, yung, yung ano, yung music niya. Parang music sa may ano, patay. <laughs> Tapos bumaba ako sa hagdan. Parang ano dyan, parang nandito yung sa tinatayuan ko talaga. Ay, nako. Hindi ako tumigil. Hindi ako nakita yung saan ng music na yan. Ay, nandoon pala sa taas ng kahoy. Ha?
Parang lugar natin sa probinsya.
Nandoon sa itaas ng kahoy yung music. Pero naka, tumindig talaga yung balahibo mo. Mag-isa ka lang tapos nakarinig ka ng music. Tapos parang yung music palayo, palapit, palayo, palapit. Dahil maano siya sa hangin eh. Madala siya sa hangin. Yes!
Uwak ron.
I'm here!
Uwak ron.
<laughs> Andito lang kami. <laughs> Huwag kang makulit yan kasi makulit kami. <laughs> Oh! <laughs> Punta ka din eh! <laughs> Huwag kang mag, ano.
Kailangan jud mag-ingat sa pagbaba.
Ah, mawala ra bay kuan na, walay kuluitan mag kuan jud ka. Mao ni akong gisubay na ingon ko kani kay naihagdan. Na jud ni siya padulngan.
Adi wala pa di di kakahibalo.
Oh, wala ko kabalo. Ako ra baya isa. Nya. Kani siya kay sa kani kay naay hagdan. Na jud ni siya adtuan. Ug asa jud ko ani taman sa kaon jud ni siya nako. Amo to. Di ba pirmiro na akong saka wala ko kaabot didto. Pag ikaduha na manggod sa ikaduha na manggod ko ni nakaabot. May na to ikaduha kay naay Amerikano ba na nag-angat. Ingko ah, naa jud ni siya kuan. Naa jud ni siya kuan sa tumoy. Di ba? Taas. Ang taas. Kinahanglan mag ano jud ka, mag careful ka sa imong steps kay balintong jud ka dinhi og kuan. Oo. Balintong jud ka, masipyat ka sa imong lakang ani diri dapita aw. Adto ka sa iba lalom puniton. Sa ilalom ka puniton. Kaya wala hinay kay signal ani. Hinay. Kani siyang dala na guys. Paingon ni sa may sapa. Doon ako noon. Nagmuni-muni. <laughs> Nagmuni-muni, ganun ako eh. Pag ano ako, malungkot ako. Gusto ko mapag-isa. Ayokong may ano, ayokong, ayokong magsabi sa mga problema ko. Gusto ko maano yung problema ko. Na siya yung mag-ano. Ah! Kaya pag may mga problema ako, hindi ko yan sinasabi. Akin lang yung problema ko. Ayan. Ayan. Oh, dali. <sighs> Okay, guys. Dito lang muna, guys. Kasi, ano. Whew. Okay, guys. Bye. Bye-bye.